Isa na naman pong mainit na balita dito sa mundo ng cryptocurrency ang ating pag-uusapan ngayon, at ito po ay tungkol muli kay Ripple. Ayan, usap-usapan po ngayon ang posibilidad ng Initial Public Offering or I P O ng Ripple, lalo na tila patapos na ang matagal nitong uh, kaso laban sa U S Securities and Exchange, Co- Exchange Commission or S E C. Pero bakit tila hindi pa rin ito natutuloy? Ano ang mga pahayag ng C E O ng Ripple na si Ginoong uh, Brad Garlinghouse tungkol dito? Kaya ayan po ang siyang ating alamin sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Ayan, kailan nga ba magaganap ang Ripple I P O? Matapos pong umatras ang uh, Ripple sa kanilang cross-appeal laban sa S E C, marami ang uh, lalong nagkaroon ng interes sa kanilang I P O. Sa isang interview, sinabi po ni Ginoong Brad Garlinghouse na ang I P O ay isang natural na hakbang para kay Ripple upang uh, palakasin ang kanilang posisyon sa global market. Gayunpaman ay hindi siya nagbigay ng eksaktong petsa kung kailan ito magaganap. Ayon po sa mga eksperto, malaki ang posibilidad na mangyari ang Ripple I P O sa loob ng susunod na uh, labing dalawa hanggang labing walong buwan or twelve months to eight months. Ayan, may ilang analyst na naniniwalang maari itong uh, uh, ilabas or i-launch bago po matapos ang taon, lalo na kung uh, magiging maayos po ang takbo ng regulasyon sa U S. Ngayon ay bakit pa, bakit hindi pa ito ang priority ng Ripple? Ayan, bagamat marami pong uh, investors ang sabik sa I P O ng uh, Ripple, mukhang hindi pa ito ang pangunahing prioridad ng kumpanya sa ngayon. Ayon po kay Ginoong Garlinghouse, nasa tamang posisyon na ang Ripple upang isaalang-alang or pag-isipan ang I P O. Ngunit, mas binibigyan po nila ng pansin ang mga acquisitions o pagbili ng ibang kumpanya upang palakasin pa ang kanilang ecosystem. Ngunit, hindi maikakaila na ang pagpasok po ng Ripple sa stock market ay isang magandang hakbang upang mapalakas ang tiwala ng institutional investors. Yan, mga institutional investors at uh, maraming uh, malalaking kumpanya at institutions ang uh, nag-aalangan na mag-invest sa crypto dahil po sa mga legal issue na illegal legal na issue. Ngunit kung uh, magiging publicly traded company ang Ripple, posibleng mas dumami po ang pondo at investors na papasok dito. Ngayon ay ano po ang posibleng epekto ng Ripple I P O kay X R P?
Marami pong crypto analyst ang uh, positibo sa magiging epekto ng Ripple I P O sa presyo ni X R P. Ayon po kay Ginong Egrag Crypto, ayan, posibleng umabot po sa ten dollars ang halaga ng X R P pagkatapos po ng I P O. Samantalang si Ginong Ali Martinez naman ay nagsabi na maaari po itong umakyat hanggang fifteen dollars. Kung magiging matagumpay po ang I P O, malaki ang posibilidad na magkaroon ng mas mataas na demand kay X R P dahil uh, magiging mas madali para sa mga institutional investors na suportahan ito. Ito rin ay magbibigay ng uh, mas malaking tiwala kay Ripple bilang isang kumpanya na maaring magdulot ng bullish sentiment sa market. Ngayon ay ano po ang posibleng epekto ng Ripple I P O sa buong crypto market? Maliban po sa epekto nito kay X R P, inaasahang magkakaroon din ito ng epekto sa buong crypto market. Ang uh, pagiging isang publicly traded company ng Ripple ay maaari pong magdala ng mas mataas na antas ng legitimacy sa cryptocurrency industry. Dahil dito ay posibleng mas marami pang kumpanya at investors ang mahikayat na pumasok sa crypto space. Maaari rin po itong magdulot ng bagong partnership at saka collaboration sa larangan ng blockchain at saka financial technology. At kung magiging matagumpay po ang I P O, maaaring magbukas ito ng pinto para sa iba pang malalaking crypto companies na gawin din ang parehong hakbang. At ayan, bilang panghuli ay ano naman ang aking masasabi tungkol dito. Para sa atin, ang Ripple I P O ay maaring magdala ng magagandang oportunidad. Kung tumaas po ang presyo ni X R P dahil sa I P O, maaring magkaroon tayo ng pagkakataon na kumita mula sa ating X R P holdings. Bukod dito, kung mas tatagin, tatanggapin po ng mainstream financial institution ang Ripple, maaaring mas dumami ang financial services uh, sa bansa na gumagamit ng X R P. Posibleng mapabilis at uh, mapamura ang mga remittance transactions na gamit ang uh, blockchain technology na isang malaking tulong para sa ating uh, mga O F Ws at syempre sa kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas. Sa kabuuan ay mukhang uh, matatagalan pa bago tuluyang ma-launch ang Ripple I P O. Ngunit mukhang hindi naman ito magiging hadlang sa patuloy na paglago ni X R P at ng buong crypto market. Kung ikaw po ay isang X R P holder, magandang pagmasdan po ang galaw ng market at maghintay po ng tamang pagkakataon para magdesisyon kung mag-hold o magbebenta. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.